Welcome back to my channel. Uh, once again, magandang araw sa mga ka-T H natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Patuloy lang tayo sa ating exploration. Mga ka-T H, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa uri ng uh, prutas na ginawang marker para sa pagtago sa Yamashita Treasure. Pero bago ang lahat mga ka-T H, kung ikaw pa lang ay bago sa aking channel, Uh, pwede bang pakipindot sa subscribe, pakiclick sa notification bell para lagi kang updated. Ngayon mga ka-T H, magsimula na tayo. So, ang unang puno na kadalasan ginawang surface trail marker, kadalasan uh, nilalagyan nila yan ng uh, palatandaan tulad ng pagbaliko ng uh, sanga, nilalagyan nila ng pako. Yung uh, unang uh, kahoy mga ka-T H, yan ay isang uh, puno ng lansones. Okay, kailangan old uh, century tree talaga. Pangalawa, yung puno ng mangga or old uh, century mango tree talaga mga ka-T H. Yan ay isa din na ginawa nilang uh, palatandaan sa kanilang kayamanan. At uh, pati na rin yung lumboy tree. Okay, so yan ay ginawa rin na palatandaan ng mga Imperial Japanese Army kasi yan ay matagal mamatay kahit init. So yan ay uh, matagal talaga mamatay mga ka-T H, and then yan ay isa din na ginamit ng mga Japanese Army. Pang-apat mga ka-T H, yung Tisa tree. Isa, yan, isa din yan na ginawa ng mga Japanese Army para palatandaan sa kanilang binaon na kayamanan. Kadalasan yung uh, kahoy nilalagyan ng uh, bato yan. And then para mawala yung mabato ka or kahit mawala yung punong kahoy mga ka-T H, mayroon pang bato. Okay, yan din ay isang uh, ginawa rin na palatandaan ng mga Imperial Japanese Army. Pati na rin itong Sampaloc tree or Sambag tree, yan din ay Uh, ginawa din ng uh, palatandaan ng mga Imperial Japanese Army. Din isa rin yan na matagal mamatay mga ka-T H. And then bago po kayo mag uh, ano mga ka-T H, kailangan may history yung lugar. And then magbigay ako ng tip sa inyo kung paano hanapin yan, yung nasa pa kahoy lamang.
So kasi yung uh, kahoy mga katets ay wood element. Yan ay magsukat ka lang dyan ng three feet papuntang east ninety degrees. Or nagdepende yan mga, kasi yung ibang uh, punong kahoy mayroon yang mga bato. So nagbiti, depende pa rin yan mga katets. Pero kadalasan mga katets, magsukat ka lang dyan ng three feet. Or tingnan niyo yung uh, formation ng mga punong kahoy kung yan ay naka-triangle. So dyan ka sa uh, gitna ng uh, naka-triangle na puno. Diyan ka maghukay mga katets. And then uh, yung uh, panglas mga katets na punong kahoy, yung niyog. Okay, yan din ay ginawa nilang uh, palatandaan ng mga Imperial Japanese Army kasi yung niyog ay may pakinabang. So kaya ginamit nila yan. Kadalasan nga mag uh, remarker nga sila or mag, uh, maglagay yung mga Japanese ng uh, bagong uh, marka. Okay, nilagyan nila ng pako or uh, nilagyan nila ng uh, naka uh, ukit. Din yan lang muna mga katets. Maraming salamat. Din sana may natutunan kayo.